Alright, magandang umaga mga master. Ito, mayroon tayong binisita dito ng ating kaibigan. Nagagawa rin ng palangoy, ayan. So titingnan po natin yung kanilang palangoy na ginagawa. Alright. Ah, si Babo.
Kaya pa yun.
Ah. Ayan mga master, nagtataba sila ng ano, fiber mat. Ano yan pa yung ano, kapal ng fiber mat mo?
300.
Ayan, CM300 yung kanyang unang ano, first coating niya, yung unang lapat niya. Pangalawa yung ano 450. Ayan, maganda yan. Ilang patong yan pare?
Dalawa.
Dalawang patong. Ayan.
Sagana siya sa racing. Makapal na yan.
Ano gamit mo racing pare?
R10103.
Ayan, katulad ng ginagamit natin mga master, yung R10103. So isa lang po ang kinukuha na namin ng mga chemical. Doon pa rin kay Aki.
Hindi.
So ito mga master, ano, kawayan ito, bali ano ito, hindi katulad ng ating ginagawa doon na inuhulma natin sa kawayan. Ito ay binabalot nila yung kawayan. Ayan, katulad na yan, oh. Ito yung mga finished product niya na ito. Ayan. So unang puting niya, oh, halos wala pa siyang kulay talaga, matabang lang yung kulay niya, oh. Para makita talaga yung lumapat talaga siya ng maganda. Para makita yung hangin, yung bubbles. Ayan. Ito, napakadami ng babalutin niyang kawayan, no. Alright. So, napakadami yan ng hinulma. Ito pala ay para doon sa ano pangulong ng ano, Andrea. Napakadaming palangoy nitong babalutin nila.
Ayan.
Marami rin yung gagawin mo doon.
Ha?
Marami rin.
Ano lang yun? 12 piraso lang yun.
Kawayan namin, huwag lalim.
Malalaki naman yung aking ginagawa dyan.
Aba, yung panay na ano, nauna na yung malalaki.
Wala na?
Ito yung mga paningit na lang.
<laughs>
Ah, bagong kasama mo?
Yan lang sasabak uli yan.
Sasama ng matigas ang ulo.
Ha?
Kung isasama.
Mga pamangkin ko man yan.
Pag natututo na eh.
<laughs> Mga suwail, pag natututo.
Marami pa silang, pag natuto lang silang magganito, marami pa silang
Oo.
mga na tututo sa akin eh. Hindi pa rin makakaya. Sa Masilya Pintura, hindi pa rin makakaya.
<laughs>
Si Juan bagay nadali doon, si Melvin.
Melvin.
Si yung bata ang dati. Si Melvin, tata ko na, pito.
Ah, oo.
Box doon. Diretso mo na lang. Ito ang mga pagbintangan.
<laughs> Ayaw.
Eh, gusto ko ito yung
Alright, mga master, napakahaba nitong palangoy na ito. Ayan. Haba ng kawayan. Magandang gawa niya dito at hindi naiinitan. Oh. Inang. <laughs> Doon sa aming gawa niya. Cover-cover lang sa puno.
Pay-pay lang.
Walang stop sa ganyan, pare.
Lahat mo may stop, sabihin mo na ako pa rin.
Pag nasobra talaga ano ng resin, ano.
Hindi mo pwede mo sobra resin, kaya mo kaya ay pinupunas ko sa kwat.
Wala mong sasaraya sa kape.
<laughs>
Matagal mo na isang linggo pala. Kaya, tik, nagasugat-sugat yung balat ko. Natuto ka naman ay.
May gagawin ako ngayon ano ay budiga.
Ha?
Budiga.
Ah.
Gagawin ko ngayon.
Ano ba ka?
Sa loob ng bangka, yung budiga ng ano ay.
Yung ginagawa mo malaki.
Hindi, mga tuna. Lagayan ng tuna, yung budiga sa loob ng bangka. Papaibering ko.
May kung kaya bigyan mo.
Ha?
May maraming kaya bigyan mo ako sabi.
Doon pa rin sa nagpapagawa sa akin ng palangoy, pinapagawa na yung budiga.
Baka mauso na itong, ito mauso ito.
Mm.
Kaya hindi na sila bibili ng kawayan. Mga isang taon lang ito yung ibang tatlong beses bumili isang taon.
Oo naman, saglit lang sa ano yan, Pangulong. Talagang malakas naman humanap ang Pangulong.
Tatlong beses isang taon, 1800 ang isa. Ito na pati yung mga kawayan, bulok, yung luma.
Maganda nga yan, tuyo na ay.
Pinapainitan nga doon, ano na to yun? Oo nga may pipinturahan pang bahay doon sa rail ah.
Tagal ang gawaan na ito.
Huh?
Matagal ito gawin, matagal itong
Sila ba ko ngayon may isang buwan ay 45 piraso.
baka.
Abay sila may inabot ito ng 4 na araw. Silang dalawa ni Oliboy.
Sino?
Si Oliboy.
Dalawa sila nandito? May kita punta ka rito.
Sinama ko nito. Tapos na ako, pininturahan ko yung 5.
Mm.
Pabiyahe na yun.
Ayan mga master, hanggang dito lang muna tayo. Bukas natin ulit sila papasyalan dito. O ayan, ang kanilang mga finished product na fiber. Palangoy. Alright.